May magaganap na drag race event sa military base at inimbitahan ako para manood. Maraming iba't ibang drag bike ang nandun. At imbis na manood, balak ko itong nakawin. Pero hindi ito magiging madali dahil merong nakabantay dito at pwedeng magtawag ng pulis. Kaya tara, mag-isip tayo ng plano. Alright mga buddy, ngayong araw, inimbitahan ako sa isang drag race event dito sa loob ng Speed Society Roleplay, okay? At ngayong araw, imbis na manood ako dun sa drag race event na kung saan inimbitahan ako, meron akong ibang naiisip, okay? Ngayon, the thing is, nandito tayo ngayon sa loob ng Speed Society Roleplay. Sobrang daming magagandang drag bike, pati mga motor na nandito sa syudad, okay? Na interested ako. <laughs> Kaya ngayon, ia-attempt natin nakawin yung mga drag bike na nandun sa event na yun na for sure, magaganda yun at pinaka-solid yun. At ngayon, kasama ko ang trusty motor ko na si Toothless. Tinan nyo yan, no? Kung magtatanong kayo bakit Toothless, kamukha niya kasi yung sa How to Train Your Dragon, kaya si Toothless to, okay? Kaya anyway, if you're excited for today's video, nakikita nyo ba yung like button dyan sa may baba? Can we reach siguro 500 likes in today's video? And also, if you're new around there, consider subscribing, okay? Kasi bibigyan ko kayo ng mga malupit na content katulad ng ganito. Eh, panoorin nyo kung paano ako mag-Superman dito sa isang to. Panis, kaya please mag-subscribe na kayo. Pero anyway, mga buddy, we are heading over doon sa military base kasi ang alam ko nandun ginanap yung drag race event na yun, okay? And medyo skeptical ako kasi kahit na drag race event yun, eh sobrang daming pulis doon, okay? Support na mga parak yung mga nandun, kaya medyo delikado ako ng konti sa pagnakaw, okay? Kasi wrong move lang, pwede sila magpatawag ng pulis at <laughs> mahuhuli tayo, okay? Kaya medyo kabado ako, although dala naman natin ang aking trusty motor na si Toothless, pero ganun pa rin, okay? Mahirap pa rin. Pero hopefully ma-execute natin to ng maayos, okay? Kasi sobrang <laughs> excited talaga ako para dito. And habang nagsasalita ako ngayon, alam ko nagaganap ng event or baka nga tapos na, pero walang problema dun kahit matapos yung event kasi hindi <laughs> naman yung event na yun ang pinunta natin, okay? Yung mga malulupit na motor, okay? Sana maka-jackpot tayo ngayon ng, ano, ng pang drag race talaga na motor kasi ang alam ko yung mga motor dun upgraded talaga, kargado talaga yung mga motor na nandun eh. Kaya excited na ako. Anyway, mapalapit na pala tayo. Nandito na tayo kung saan. Ayun oh, paglabas natin sa tunnel na to dito banda, nandun na tayo sa military base. <laughs> Oh my goodness, excited na ako dahil excited ako. Inubigyan natin na malupitang Superman! <laughs> Panis! Kami ganun ako ka-excited. Pero anyway, tara, let's go ahead at puntahan na natin military base na to. Okay mga buddy, sa wakas dito na tayo. Ito ata yun eh. Okay, dito na nga tayo. Oh, walang mga gwardiya eh. Mala ah. Okay, mukhang safe na ata tayo dito para pumasok ah. Pero ang tanong, nandito pa kaya yung mga drag race na yan, ang mga drag race motorbikes na hindi ko alam kung nandito pa yun, okay? Pero one thing is for sure, kailangan makita natin yun ngayon, okay? Hindi ko masyado kabisado tong lugar na to, pero sa Pagkakaalam ko dito malapit ko pa banda yun, hindi rin ako sure. Oh wait, parang ito na nga. Ito na ba? <gasps> Oo nga, ito na nga yun. Teka, ang daming mga kotse dun. Nakita nyo ba yun? Ay, may kotse. Ba't kotse? So, nasanay na kasi sa mga kotse. Ang daming mga motor dun. Mukhang may tao. Paano tong gagawin natin? Hindi ko rin sure. Teka, dala ko ba yung mga toolbox ko dito? Check ko nga. Okay, ito. Okay, so ganito lang ang gagawin ko, okay? Wala talaga akong plano dito sa kung paano kukunin to. Pero pwede tayo magpanggap siguro na mekaniko, okay? Eh, saktong-sakto galing sa ano yan, racing yan. For sure, may mga sira tong mga ano nila, mga motor nila. So, ayan, susubukan natin kung makakadikwat tayo. Ano ba yung mga motor muna nila ng mga nandito? Teka. Okay, mukhang di naman ako suspicious eh. Mukhang mekaniko naman talaga ako eh. Okay, tara, lapitan na natin to. Sino ba tong isang to? Pinaayos niya pa tong mga motor dito. Sir, excuse me po, sir.
Ay, ano 'yan?
Sir, sir, ako po yung pinadalang mekaniko tapos ayos na ba yan, boss?
Uy, bossing late ka na boss.
Parang ano, dami pang sira yan ah.
Ah, mekaniko? Wala naman akong pinadalang mekaniko, ah.
Oo. Hindi, sabi nung ano, manager dito sa ano, dun kinausap ko dun kanina, eh sabi nila kailangan doon ng mekaniko. Ayun ko, ano bang may sira dito, boss, ng motor?
Ah, wala naman sira 'to, pero tutal nandito ka naman, i-double check mo na lang.
Oh, sige boss, ako bahala dyan, bossing.
Oo.
Angas nito. Teka, anong motor to, boss?
Sige, sige.
Ninja ba to? Ninja ba tong isang to?
Oo, Kawasaki 'yan, Kawasaki.
Uy, ayos yung isang yan, boss, bossing ah. Ito ba yung mga pinang drag race nila dun kanina?
Oo. Oo, lahat 'to nanalo kaya nandidito 'to.
Ay, mga panalo pala to. Okay, so meron ditong Kawasaki.
Mm.
Tapos, ano ba? Raider to, boss, no? Itong isang to?
Ah, Raider.
Uy, Raider nga, okay. Then may NMAX din, tapos Aerox.
Hmm.
Okay. Mga champion to lahat, boss. Lahat yan, ano, panalo.
Ah, oo, champion lahat 'yan, dapat i-check mo ng maigi 'yan, ah.
Oh, sige, sige, bossing. Oh, akong bahala. Unahin ko na lang siguro tong isang to, bossing. Ah, check ko muna to, bossing.
Ah, sige, sige, sige.
Ang ganda nito. Grabe, na-upgrade to ng maayos, oh. Kita nyo ba ito yung decals pa di? Ang lupit. Teka, boss, pwede ko ba test drive ko muna? Nasa iyo ba yung susi, boss? Ay, dito na pa yung susi, oh.
Test drive?
Ayun na, okay na. Oo, I mean, testing, titignan ko muna, bossing, kung ano, kung gagana ba, di ba?
Ah. Ah, teka, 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 teka.
Oo, uy. Okay.
Te-test drive mo?
Hindi, bossing, ano lang, pinandar ko lang yung makina kung gumagana ba. Oh, gumagana naman, gumagana.
Ah, okey sige, sige.
Gumagana, gumagana yung makina, bossing.
Teka, i-check mo na lang 'yun dito sa likod kasi gumigewang na 'yan kanina, eh, iihi lang ako saglit.
Ano ba yung bossing? Ay, sige, bossing, akong bahala dito, akong bahala.
Ah, sige, sige.
Sige, boss, i-check ko na, i-check ko na.
Sige, babalik ako diyan, ah.
Oh, bossing, akong bahala dito. Check ko to. Nice one. Ay, paalisin na muna natin yan si bossing na nagbabantay dito. And tignan nyo yan, sobrang daming magagandang motor dito. Which is, hindi ko alam, wala akong idea kung paano natin to itatakas lahat, okay? Kasi hindi ko to kaya mag-isa. Tapos dala ko pa yung ano, dala ko pa yung motor ko dun. Mukhang wala naman atang nakatingin eh. Mukhang goods na siguro to. Ano bang gagawin natin? Wala na rin akong alam ibang gawin ko di. Tara na. Siguro kunin na natin to isang to. Kunin na natin to, wala na. Tara, tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Ang bilis pa dito isa to. Okay, itatago ko muna itong motor ko. Okay, mukhang matagal pa nang babalik yung isang yon. Pero kailangan ko bilisan bago nyo hindi mahalata. Okay, tago ko muna Motor na to dito. Okay, diyan ka muna. Diyan ka muna. Toothless. Okay, kamukha mo kasi yung ano, Dragon sa. Okay, bilis. Paandarin na natin to kaagad. Okay. Hindi ko alam kung successful na ba tayo. Hindi ako sure kasi hindi ko alam kung paano lumabas dito. Ilabas na natin to isa to. Uy, teka, wrong way. Uy, may motor pa dito na nakatago. Okay, labas na natin siya sa military base. Alright, we successfully po. Successful na tayo makuha itong isang to. Okay. Kawasaki Ninja ata itong isang to eh. Hindi ko sure pero sobrang bilis nito. Kaya pala nanalo to dun sa competition kasi sobrang bilis talaga nito. Okay, so hindi ko alam, wala akong idea kung saan ko itatago tong isang to. Okay, pero bahala na. Tignan niyo ang angas. Okay, success tayo, success. Alright, siguro let's go ahead at itago natin tong isang to dun siguro sa garage ni ano, ni Boss Kenta. Okay, tara, punta natin. Okay mga buddy, we're finally here. Sana yun? Eh yun, dito tayo sa ano, sa mechanic shop ni Boss Kenta. Pwede naman ata natin kasi, okay, sa mga di nakakaalam, ito yung bago kong trabaho, okay? Nag-apply ako dito bilang mekaniko, pero hindi alam ni Boss Kenta to na nagnanakaw ako ng ano, mga motor. Pero sige lang, lapag lang natin tong isang motor na to dito. Siguro dito, wala naman siguro makakahalata niyan. Ang layo nung ano, military base pro dito sa city, okay? Pero anyway, tignan nyo tong isang to. Grabe, di ako makapaniwala na nakuha natin to ng ganun kabilis, okay? <laughs> Hindi ko na alam ngayon yung problema ko. Hindi ko na alam kung paano ko kukunin yung the rest. Meron pa akong tatlo actually na kailangan kunin. And feeling ko meron na akong idea kung ano yung next natin gagawin, okay? Wish me luck, sana gumana, okay? Okay mga buddy. Para dito sa second one, pinag-isipan ko to talaga ng malupit ng matindi, okay? Earlier kasi kanina, earlier na kanina pa, eh ang nangyari dun, tumawag ako kasi sabi ko, cleaning service ako. Eh of course, after kasi ng mga drag race na yan, syempre madudumihan yung motor, okay? And in that way, <laughs> maano natin, maloko uli natin yung tao doon. Pero hindi ko sure kung pagkakatiwalaan niya pa tayo eh. Kasi nakita mo yung nangyari kanina, baka magduda na siya. Pero sige, hayaan mo na. Hopefully hindi. Kasi tumawag naman tayo ng mas early, okay? So hindi niya ako pagdudahan. Okay, tara na, ipasok na natin to. May dala pa akong flatbed dito and hopefully hindi niya ako makilala, okay? Kasi kung makikita niyo yung suot ko dyan. Ayun, oh. Ay, mamaya ako na lang papakita, okay? Tara, puntahan muna natin. Tapos doon ko ipapakita sa inyo. Okay, dito na tayo. Finally. Teka, ba't may mga motor dito? Malapit sa motor ko. Nandun pa yung motor ko. Ito na, ito, ito na. Bossing! Excuse me po, bossing! Ay.
Oy, oy, nandiyan ka na pala.
Okay, baba muna to. Bossing!
Napakatagal mo.
Kami po yung ano, sa cleaning services po.
Oo, eh, kanina pa ako nag-aantay dito, eh, ang tagal-tagal mo naman.
Oo nga po, parang kanina pa. Ba't parang stress na stress kayo, bossing?
Cleaning.
Parang ano, problemado kayo ah.
Ah, oo, eh, kasi nanakaw yung isang motor, eh.
Nanakaw! Naku po, yan na nga ba sinasabi ko, bossing?
Oo.
Dapat hindi kayo nagpapapasok ng mga kahit sino.
Teka lang, teka lang.
Ano ba yun?
Ah, patingin nga ID mo, baka mamaya oo, Tsaka, di ba sabi mo cleaning services?
Ay, ID.
Bakit flatbed yung dala-dala mo?
Eh, kasi bossing, gamit po kasi yung ano, yung company car namin. Dapat meron yung ano eh. Ay, basta yung gamit eh. Kaya ito na lang dinala ko.
Sige, sige, magsimula ka na. Eh, bale yung motor na lilinisin mo, nando dun. Yung maraming trophy.
Ay, nando. Yung Raider dun.
Oo.
O, sige, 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 bossing. Kunin ko na. Lalagay ko sa flatbed ah.
Ah, wait lang. Ba't mo nalalagay?
Ay, kasi bossing, wala akong dalang equipment. Eh, dadalhin pa yun sa shop.
Ganun ba? Teka, tatawagan ko muna yung boss ko ha. Sigurado ko lang, mamaya.
Di, bossing. Ano ka ba?
Eh,
Tatawagan ko na rin yung boss mo. Pumayag ka na.
sige, sige na nga, sige. Total, natawagan mo naman eh.
Sige.
Iingatan mo yun ha.
Tawagan ko na.
Naku, nanalo ng maraming beses yun.
Ang bala. Ay, talaga ba, bo? Ay, sige. Maganda yun. Meron siyang ano, meron siyang sentimental value pala. Sige, boss. Kunin ko na.
Oo, iingatan mo yun.
Sige, sige. Okay. Mukhang ano, mukhang <laughs> nagtatamang hinala na siya ngayon ah. Kasi okay, nakahina-hinala nga naman yung mga nangyayari. Okay, pero okay na yun. Ito, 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 ito. Uy, ang daming trophy nga. Tama nga siya. Ayos to ah. Okay, isa kasi to sa mga nanalo. Yung ongos, ang dami ng trophy na itong motor na to. Paldo tong isang to ah. Ayos ah. Tingnan nyo to. Demon. Uy, ano ba, ano nakasulat? Baliktad kasi di ko mabasa eh. Demonyo FI ba to isang to? Demonyong FI. Ay, familiar tong motor na to ah. Parang ano, nakikita ko to somewhere ah. Kaya pala hindi ko na ako magtataka kung bakit panalo tong isang to. Test drive nga natin. You know? Eh, uy, uy. Ang angas dito, uy. Uy, tumatalon pala tong motor na to. Ayos to ah. Okay, sakto to. Ang lupit. Uy, teka, dito pala yung ano ko, ninja ko. Ay, isama ko na rin pala yung ninja ko kasi delikado na. Pero anyway, tara, ilagay muna natin to itong mga to sa flatbed ko. Kasama na rin siguro itong ninja natin kasi itong si ano, si Toothless. Toothless, tara, ikabit na muna natin itong mga to dito sa flatbed. Okay, successful na natin nakabit yung dalawang motor ko. Okay, so wala, hindi ba ako tinitignan? Uy, nandiyan na siya, papalapit na siya. Bilis, bilisan natin. Ayoko na makipag-usap sa kalbong yan. Bahala siya sa buhay niya. Bilis, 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 bilis. Uy, tumatakbo pa dito.
Ay, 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 ay.
Ay, ay, sir! Salamat! Una na ako sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Bilis, bilis. Naku po, mukhang i-report niya na ako. Bilisan natin bago tumawag ng kung ano yan. Bilis, bilis. Baka kasi tumawag ng backup yan. Mayari tayo dito. Tara, tara, tara. Ilabas na natin itong isa to. Agad-agad. Ang bagal pala ng flatbed na to. Hindi pala to good idea. Pero okay lang yan. Tara, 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 tara. Takbo. Ah, bilis, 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 bilis. Okay, alright. Alright, successful natin nakuha itong mga motor na to. Let's go. Actually, yung isa lang motor kaya sa akin, yung Kawasaki Ninja. Pero let's go. Tingnan nyo yan. Nasa likod na natin. Alright. Mawala naman nasunod. Clear, clear sight. Okay. Uy, may pulis. Ito, may pulis dito. Teka, ano yan? Ano yari? Bakit ba anak? Bakit ako sinusundan na? Teka, what if tumawag ng ano yun, ng pulis? Ako po, yari ako. Ako ba sinusundan yan? Hindi rin ako sure, pero mag-drive lang siguro tayo. Nasaan? Kung ako nga ata sinusundan ng isang to. Ah. Ako po, kailangan natin bilisan. Bilis, bilis, bilis. Sinusundan tayo ng pulis. Mukhang nagtawag nga ng pulis yun. Ako, yari. Okay, kailangan natin mawala tong isang to. Teka, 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 teka. Hindi ko na alam anong gagawin ko. Nahabol ako.
Pull over!
Uy, sir!
Pull over!
Sir! Wala, ano po ba yun, sir?
Pull over! Pull over!
Teka, teka, teka. Anong pull over, sir? Ano ba yun?
Gilid mo yan, igilid mo yan.
Gilid ko.
Gilid mo yan. Patayin mo yung makina.
Sir, ano? Nakapatay na. Teka, sir, ano po ba yun, sir?
Ay, ay, ay.
Ay, ay, pulis. Sir, ano po ba yun, sir?
Tumaba.
Nakapatay na, sir.
Bihira. May nag-report sa amin, diyan ka lang.
Okay, okay po.
Teka lang.
Ano ba yun?
Sa'yo ba 'tong mga motorsiklo na 'to?
Opo, sir. Yan dalawa na yan. Sa akin yan, sir.
Sigurado ka, may papel ka ba niyan?
Meron. Meron ako papel.
May Wait lang, raradyuhan ko ha, pag hindi ito sa'yo.
Oo, sir. Sa akin yan, promise.
Ah, Jeep, anong pakiantay, ano nga yung motor na ninakaw?
Gagawin natin, yari. Yari, yari. Anong gagawin ko? Sir, ano daw?
Ay nako, sir, sir, pakibaba na lang po, sir. Sir, bumaba na lang.
Sir, ano magagawa ng baril mo, sir, pag iniwan kita, sir? Naku po, wala na tayong choice doon. Kailangan na natin tumakbo. Bilisan natin. Yari, bilis, bilis. Ako po, sinumbungan <laughs> tayo sa pulis. Malas naman natin doon. Sige lang, sige lang, sige lang. Matatakasan din natin to. Ang bilis naman ng kotse ni sir. Okay, okay. Kailangan malos visual lang natin to si sir. Pero maalis tayo dito. Bilis, bilis. Ang bilis ng kotse niya. Ay, pumunta tayo dito. Nakikita niya ba lumiko ako dito? Bilis, bilis. Daan na natin to sa kahit saan. Ah! Bilis, bilis.
Hinto mo na yan.
Oy, sir, sa akin to, sir, promise.
Hindi, hinto mo na yan.
Sir, bahala ka dyan, sir. Sa akin to.
Sige, makukulong ka ng habang buhay.
Please. Habulin nyo muna ako, sir. Kung mahabol nyo ako. Uy, ano nangyari doon? Nice one, bumangga. Bumangga. Bumangga si sir. Bilis, bilis, bilis. Tayo dito, bilis, bilis. Lost visual na yan. Lost visual na yan. Yun, lost visual na ata natin. Okay na ba? Okay, teka, teka, teka. Patay mo yung engine natin. Baka makita tayo. Okay, lost visual na natin. Okay na ba? Yun, dumaan na siya doon. Nakita nyo? Alright. Okay na. Pwede na ata natin safe to say na na we successfully got this motorcycle, mga kaibigan. Tignan nyo yan. Muntikan pa tayo doon. Nagsumbong sa pulis pala yung kalbo na yun. Pareha pa sila kalbo ng officer. Walang ya. Okay. <laughs> Teka lang, mag-iba tayo siguro tayo ng ruta, okay? Hindi tayo pwede dumaan dito kasi for sure aabangan ako ng mga yan, okay? Dapat maghanap tayo ng ruta pero anyway, as usual, ganun pa rin. Dadalhin pa rin natin to sa garage ni Kenta, okay? Tara, <laughs> maghanap tayo ng alternative route dito kasi feeling ko ma-checkpoint tayo dito. Okay, so tama nga hinala ko, nagkaroon nga sila ng checkpoint, okay? Pero buti na lang, may alam ako ng mga alternative na ruta dito sa Los Santos, kaya yun, nakalusot tayo. <laughs> And we are back dito sa garage ni Kenta, okay? May nakaharang pa na kotse dito. Ano ba yan? Aray ko, bossing, tumabi ka. Ito mga kotse dito, sumasabog-sabog pa dito. Ano kayong pinagagawa nila dito? <laughs> Pero anyway, tara. Baba na natin to, isa to. Ay, grabe oh. Ayun. Okay, so successful na natin na baba ito dalawang motor natin na to. Siguro iwan muna natin yan dito. Tapos, let's go ahead at sakyan uli natin to si Toothless, okay? Kasi ngayon, isa sa mga naisip ko, okay, para makuha natin, ano bang natira doon? NMAX at saka Aerox na lang yung natitira doon kasi nakuha na natin yung Raider dyan. Ngayon, ang next lang natin yung NMAX pati yung Aerox. Ang problema lang, hindi ko alam kung paano yun kukunin, okay? Pero, yun nga, nabanggit ko nga na nasa drag race event nga yun. Eh, what if, okay, yung kalbo na yun, ayain natin sa, ano, pabilisan, okay? Tapos kanina kasi may nakita akong, hindi ko alam kung abandonado, pero may nakita akong kalansay na motor doon sa gilid. Mukha siyang hindi mabilis, okay? So ngayon, ipapalabas natin na yun yung gagamitin natin. Pero yung pala, mandaraya tayo at gagamitin natin ito si Toothless, okay? Pero first muna tayo ng damit kasi hindi ko talaga trip itong itsura natin eh. Parang masyado tayong formal, okay? Tara, palit muna nga tayo ng damit dito. Yun! Okay, bumalik tayo sa dati. Pero, the thing is kasi, baka kasi makilala na naman tayo. So, ang <laughs> gagawin ko na lang siguro, eh, magsusuot tayo ng mask, of course. And ayan, alias Bungo is back, okay? Pero this time, kukunin natin yung motor sa magandang paraan. Hindi naman sa magandang paraan na bibilhin, pero magchi-cheat tayo mamaya, okay? Sa racing. Ito ang <laughs> gagamitin natin. Ilang cc pa naman to, walang laban yung motor ng NMAX dito, okay? Kahit mabilis yun, walang panama sa big bike yun, okay? So tara, bumalik na tayo dun sa military base. Grabe, sobrang bilis na itong motor ko. Uy, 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 dahan-dahan lang, bossing. Okay, okay, okay. Wait lang, okay. Grabe, pag ito, pinang-race natin dun, talaga sibak talaga yung mga yun. <laughs> Alright, dito na tayo. Opo, dahan-dahan muna. Okay, okay. Teka, teka, teka. Ayoko muna kasi muna magpakita sa kanya na nandito, nahawak natin itong motor na to. Kasi for sure, hindi yun papalag, okay? Kasi ang unfair masyado. Ninja ba naman yung ano, tapos papaglaban mo sa NMAX? Wala talaga, sibak talaga yan. Pero kasi, kanina, habang nakaano ko, may nakita akong motor dito banda. Nasaan na yun? Saan na yun? <gasps> Ito, itong motor na to. Hindi ko sure kung anong motor to, okay? Hindi ko sure. Pero, tingnan natin, mabilis. Uy, gumagana pa, okay, nice. Pero ang tanong, itong motor na to, gaano ba to kabilis? Or hindi na ako kailangan mandaya, mabilis na to itself. Uy, mabilis din. Wow, what if hindi na ako mandaraya? Ito na lang kunin natin na motor. I mean, hindi. Kunin na motor. Ito na lang yung gamit natin pang drag race, no? Oo nga, no. Sige, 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 mag-work siguro. Okay, tara, magpakita na tayo sa kanya agad. Tingnan natin kung papalag tong isang to, ha. Oy, bossing! Uy, uy, uy.
Hoy, sino ka?
Bilis niya na. Ah, wag ka na magtanong kung sino ako, bossing.
Hoy. Bakit?
Eh, ganto. Wala ka kasing choice, eh. Makinig ka mabuti, okay?
Oo.
Ganto lang, madali lang ako kausap.
Saan kayo?
<laughs> Ganto, kita ko ba yung motor ko?
Ano yun?
Ang hina-hina niyan, di ba?
Oh.
Eh, ganto, gusto mo ba mag-racing tayo tapos kapag nanalo ako, syempre, makuha ko yung motor mo. Ano? Ano tingin mo?
<laughs> Sigurado ka ba diyan? Ah, alam mo oh, 'di mo naman kailangan tutukan, eh, kung maghahamon ka lang papalag naman ako, eh.
Sigurado ako dyan. Tapos ganto. Ano? Kapag, oh, bakit?
Eh, wala namang kuwenta yang motor mo.
Ay, talaga ba? Sige, sige, okay. Mukhang mabilis yung ano, mukhang ano ah, mukhang kargado rin yung motor mo ah. Okay, sige, tignan natin. Basta ganun yung pustahan natin, okay? Kapag natalo kita, sa akin na yung motor mo.
Oh, sige. Sige, sige. Oh, sige walang problema.
Oh, sige, tara. Simulan natin.
Oh, tara, oh, tara.
Wag puro ebas. Tara na.
Sige, baka gusto mo partidahan pa kita.
Okay, okay. Ay, wag na. Baka gusto mo ikaw nang mauna. Oh, <laughs> baka gusto mo ganun.
Ay <unintelligible> okey 'no.
Oh, ano, ready ka na?
Oh, sige, oh.
Okay, ready. Bilangan natin. 3, 2, go!
Oh, ayan.
Yeah!
Uy.
<laughs> Iwan oh! Iwan oh! Eh, nag-Superman pa! Iwan oh! Eh, let's go! <laughs> Ano na? Ayun, nag-Superman ka din ah!
Hmm, ah.
<laughs> Ano na, bossing?
Hindi wait lang ano kasi may ano parang ano, ano ba may parang may problema.
Wala na, bossing. Wala, bossing. Mukhang malinaw na. Sige na, pwede mo na kunin tong motor na to.
Eh.
Tapos ako kukunin ko na to.
Uy, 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 uy.
<laughs> Bye-bye, bossing!
Walanghiya ka, uy, 'wag mo 'yan.
<laughs> Okay, grabe. Napaka-easiest race of my life tong isang to. And finally, uy, nakuha natin tong NMAX. Mabilis pala to. Tumi 300cc pala. Uy, grabe. Tumi 300cc pala to isang to. Yun o, sobrang solid nito. Okay. So, kaya problema ko ngayon, yung motor ko na isa, pero okay na siguro yan si Toothless. Walang problema na yan, okay? Babalikan lang natin yan. Ngayon, meron na lang tayo nag-iisang motor na kukunin, which is yung Yung Aerox na lang, okay? Kasi nakuha natin tong NMAX at sobrang bilis pala nitong NMAX na to. Hindi ko alam kung paano natin to nasibak ng ganun, okay? Pero sobrang bilis niya. And hindi niya na ata mapapakinabangan yung isang yun kasi binaril-baril ko na, wala na magre-repair nung isang yun. Pero anyway, tara, umalis na tayo dito. Let's go! Banggay na natin dyan. <laughs> Let's go! Buti na lang wala yung kalbo doon at hindi ako nakilala nung kung sino yung nandun. Malamang pinaghanap na nga ako nung kalbo na yun eh. Pero anyway, let's go ahead at ibalik na natin. Hindi ba ibalik? Ipunta na natin to doon sa garage ni Kenta. Okay, let's go. Alright, we're here. Oh, break, break muna. Oh, grabe. Sobrang solid na itong isang to. Ang angas, boy. Okay, lapag lang natin to dito. Katabi ng Raider dito. Yun oh. Grabe. Sobrang angas dito mga kotse. Eh, mga kotse. Palagi kasi kotse yung ninanakaw ko. Itong mga motor na to, mga drag motor na to. Ito nyo yan. Sobrang angas, okay. And okay, ayoko na magpatumpik-tumpik pa, okay. Siguro this time, kunin na lang natin, dumiretso lang tayo, hold upin na lang siguro natin para makuha natin yung Aerox, okay? Kasi para kompleto na to. Okay, tara, bumalik na siguro tayo dun. Okay, dito na tayo. Kaya sobrang layo. Aray ko, hindi pa ako makaano niya. Sobrang layo nung ano ko, nilakad ko para makarating dito, okay? Wala kasi ako motor, naiwan ko si Toothless dito. Ngayon, isa lang tong mga plano ko para dito sa next na to. Uy, ito na ba yun? Ayun nga, nakikita ko na. Ginagawa nito isang to. Wala na akong maisip na ibang plano dito, kundi wala na, hold upin ko na to. Ang <laughs> ganda pa naman no ng Aerox na to. Ilang sisi kaya to. Pero first, kailangan muna natin dahan-dahanin muna nasan yung tao dito. Matago-tago ko pa dyan sa white liner mo. Nasaan na siya? Ano isang yun?
Mhm.
Eh, busy, busy. Hoy! Hoy! Hoy!
Ano 'yan? Ay, ay, uy, uy, ay, ay, boss, ikaw na naman.
Anong ano yun? Taas mo kamay mo. Nasaan ang susi? Ako na naman. Nasaan ang susi nun?
Susi ng ano, wala akong susi niyan, hindi sa akin 'yan.
Susi ng ano, Aerox. Nasaan na? Hindi ka ba natatakot dyan?
Uy, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Hindi ka ba natatakot dyan? Hindi ka ba natatakot? Ibigay mo. Susi.
Ito na, ito na, ito na, wait lang, oo, ayan.
Yan, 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 yan.
Ayan na.
Oh, huwag kang kikilos na masama, ah. Huwag kang kikilos na masama. Pasok dun.
Oo,
Pasok ka, pasok ka, pasok ka. Pasok.
Oo, eto na.
Yan, yan, yan. Alright, ito dyan po. Okay, mamaya na natin siya. Ano, baka tumawag ng pulis yan eh.
Chief, nandidito na naman siya,
Bilis, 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 bilis.
Hello.
Chief.
Oh, lo, yari.
Eto siya, Chief, dalian niyo.
Sige bossing, sige bossing.
Bilis, bilis.
Sige, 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 sige.
Uy, teka, teka, teka. Yari, yari. May pulis nga. Bilis, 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 bilis. Nagtawag nga ng pulis. Walang iya. Okay, okay, tara, labas tayo dito. Di ko alam saan pwede maging daanan dito, pero pwede na to. Dito sirain natin itong fence. Aray ko! Ah, nadapa pa ako. Bilis, bilis, bilis. Let's go! Let's go, labas na tayo dito. Sirain na natin yan. Teka, ang problema ko dito, mga pulis. Oh, no. Di, okay lang yan. Kayan, kayan. Ano ba? Oh, oh. Meron nga pulis. Let's go. Parang hindi natin yung pulis na kanina. Yung kalpo kanina na pulis ah. <laughs> Wala akong pakialam dyan, tignan nyo. Panis. Nag-ano pa tayo? Naka-superman pa habang hinahabol ng pulis. Wala yan. Okay, hindi ko rin sure kung meron to silang checkpoint dito kasi papasok pa lang tayo ng, ano, ng Los Santos, mismong main city. Pero mukhang ang bilis ng isang to. Nahabol na ako.
Okay, kailangan lang natin to i-lost visual tong isang to, then we're all good na. Grabe yung bilis din nung ano, sasakyan nung ano, nung pulis na yun ah. Pero mas mabilis tong Aerox na to, okay? Yung normal na Aerox nasa, ilan ba yung speed nun? Bagal nun. Ito grabe. Okay, ito na, dito na. Okay, bilis, dito na tayo sa city. Please, teka, hindi ako pwede pumunta dun sa mismong ano kasi baka malaman niya kung saan ko nilalagay yung mga motor. O, dito tayo daan. Mukhang di niya naman ata to. Kasya ba siya dito? Hindi ko rin sure eh. Mukhang hindi eh. Sige lang, daan na tayo sa mga iskinita siguro yun yung magiging game plan natin dito. Uy, break, bilis. Tayo dito. Mukhang na lost visual ko na ata. Okay na. Wala na sumusunod. Wala na ba? Wala na ba? Wala na ba? Wala na ba? Mukhang wala na. Let's go. Grabe, ito yung pinakamahirap ko na nakuha. Grabe, pinag-car chase pa ako before ko makuha itong motor na to. Grabe itong isang to. Pero okay lang, mukhang worth it naman kasi sobrang <laughs> bilis to. Anyway, tara, pumunta tayo dun sa ano. Alright, we are finally here. Let's go. Eto na, finally, dito na tayo. Pasok siguro natin to dito sa loob. Tapos saka natin pakita sa inyo yung mga nakuha natin. Ayan, park natin to. Tapos, ihilera siguro natin yung mga nakuha natin simula kanina, no? Para malupit, okay? Okay, mga buddy. Okay, dito ko siya nilagay sa labas, okay? Kasi mas maganda yung ilaw dito sa loob kasi ang dilim kasi sa loob ng <laughs> garage ngayon ni Kenta. Pero anyway, we successfully obtain itong mga motor na to. Yes, solid. Lalo na tong isang to, itong demonyong FFI ba to? Grabe, sobrang daming award na itong mga to. And I can't believe na nakuha natin sila for free. Ngayon, meron na akong malaking problema, okay? At yung problema na yun, mga buddy, eh, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa mga drag race motor na to, okay? Kaya comment down below kung ano sa tingin nyo ang gawin ko sa kanila. And tingnan nyo yan, meron na tayong collection ng ganito. Comment nyo sa baba kung ano sa tingin nyo ang gawin ko sa mga motor na yan, okay? Kasi wala akong idea. And anyway, click nyo yung video screen nyo if you want to see more video like this. And also, kung nag-enjoy kayo, please huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like and also mag-subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood ng video na to and paalam guys. Thanks sa panonood.